Ayan mga kasagwan, good morning po sa ating lahat. Ayan, isang magandang umaga po. Bali, manghuhuli tayo ngayon ng needle fish or tawagin dito sa amin ay bale. Ayan si Kuya Jan. Kuya Jan, kaway muna.
Good morning mga kasagwan.
Yan.
Magandang umaga sa ating lahat. Ayan.
Yan, bali yung pain natin ay buhay na hipon mga kasagwan.
Uy, may kape si Kabulbul.
Ayan, nandito si Kabulbul, nagkakape pa.
Kape.
Ayan. Kape tayo mga kasagwan.
May baon na kape.
<laughs>
<laughs>
Ayan, naalis na po tayo mga kasagwan. Andun yung pasayan natin sa may buya na yun. Yan, sana swertihin tayo ngayon sa bagong adventure natin. And let's go mga kasagwan, dun tayo sa Barangay Point Mary na naman magpapataw. Yan, may dara tayong trolling. Baka may kawan ng mga talakitok. Yan ko dyan. Shout out.
Ayan, shout out sa mga nanonood ng video namin dyan. Ayan.
Yan.
Maraming salamat sa inyo. <laughs>
Okay. Yan mga kasagwan, dito tayo banda magpapataw. Yan. Sana swertihin tayo ngayon. Yun, mag-uumpisa na tayo sa paglatag ng pataw natin. Yan, si Kabulbul yung maglalatag.
Yan yung pain natin.
Mga kasagwan.
Buhay na hipon.
Oh. Yan yung hinuli namin kagabi ni Kabulbul na hipon mga kasagwan.
Yan yung gamit natin.
Bali, ito yung pataw natin, oh.
Dalawa. Dalawa yung
Dalawa yung hook niyan mga kasagwan. Para sigurado.
ang tansi natin ay numero 30.
Yan, number 30 yan.
Numero 30.
Pag maputol yan ng balik mga kasagwan, ibig sabihin malaki yan. Dahan-dahan lang kuya dyan.
Ayan o.
Yun.
Pwede na yan.
Okay.
Latag.
Yun, sana kainin ka kaagad.
Unang lahatag yan.
Oops, sila ni cake, sila.
Paluted pa ngayon, ano?
Ito pa. Uy.
Yan, buhay na buhay talaga yung pain natin, no? Nagsasayawan sa loob. <laughs>
Ayan o.
Yun. Pangalawang latag natin. Huwag tayo dumikit sa batuhan. Baka mapunta yung ano natin. Dito sa kabila, boy. Oh. Yan. Kainin ka sana. Yung pataw nga pala natin, mga kasagwan, bali 20 piraso po yan. Madami yan.
20 pirasong pataw.
Pataw. Punta dito quick sa medyo malalim. Yan. <laughs> Ayos yung habulan <laughs> natin ito mga kasagwan pag nasibaran tayo.
Latag. Para makasibad tayo.
Exciting to exciting. Yan, pang-apat. Halipot pa di. Lambungan.
Tagduha ka daaw, tagduha ka daaw. Duha, duha, duha.
Yan.
<laughs>
Pwede na. Latag.
Ulit.
Wala pa.
Wala pang nagpapasikat.
Ay, naruman to.
Ganda ng panahon ngayon.
Oo, kalmado mga kasagwan.
Kalmado yung dagat. Yan o.
Yan. Yan.
Wala, ito lang yung dadaran niya.
Cakes. Cakes, nandun yung pataw sa gilid ng pambut na.
Ay na.
Ito.
Oh,
Ayan.
Doon na mo.
Pwede rin sana mga kasagwan yung buhay na isda sa pain ng ano, pataw. Pero mahirap manghuli ng buhay na isda na maliliit.
Maganda yung buhay na isda.
Sinabit? Ito na sa masabit.
Sige. <laughs> Muntikan pang
Nadala yung pataw natin sa hipon. <laughs> Ito. Dara dira, dara.
<laughs>
Pero kamakusog yan ini nga pasayan.
ba.
Magaan estero.
Kamagaan estero.
Pero dako.
Nung unang panahon mga kasagwan na napakaraming kawan dito ng talakitok. Hindi namin yun na-vlog nila Kabulbul, sayang. Sige ko dyan, abante. Sobrang kapal nun, ano, Kabulbul ng kawan.
Ba, libot na ka dikit para palidong la dito.
Kadi.
Pwede nga.
Wala pang umiikot. Nasaan na kaya yung mga needle fish dito? Yan.
Langog yung pero eh.
Pagkainin to ng tribal mga kasagwan, patals tayo nito. <laughs>
Sigurado.
Ilulubog yung pataw natin, sigurado. Yan. Nasaan na yung needle fish? Wala pang kumakagat. Yun. Yan, may umikot na mga kasagwan.
Ayun na.
Yun, nagtatalunan na, nagtatalunan. <laughs> Nandun sa mababaw mga kasagwan.
Patay, yan to rin kabasan.
Ayun o. Ayun, oh, malaki. Nandun sa may bato.
Rin kabasan.
<laughs> Dito yung balo sa batuhan mga kasagwan.
Oo, kabuhi.
Nandun na sa batuan.
Ada pa?
Ah, da pa tada. Baka nakawala ata na. <laughs>
Patay tayo.
Hindi na gumalaw yung pataw natin.
Adios.
Malaki yun. Ah, nandito pa, nandito.
Ada pa?
Oo.
Grabe.
Ayan o. Ayan mga kasagwan o.
Ala, ala.
<laughs>
Punta tayo sa batuhan.
Alako. Alako.
Ala.
Alako. <laughs> Ayaw na, linubog na oh. Ayun, nandun. Malaki mga kasagwan. <laughs> Isa lang yung sagwan natin, grabe.
Kailangan ba ito, ha?
Oh, sige. Ayun oh, ang lakas. Atras ka dito kuya dyan, baka yung ilisin natin mano sa bato.
Ang nagpupusa man.
Ayun. Malayo na mga kasagwan, andun.
Ayaw nga dito si Pagidi, ayaw nga dito si Pagidi.
Sige, ano pa yan? Lalim pa yan.
Alisin mo ito, Keks. Oh, open.
Huwag ka nang magpahabol.
Ayun na pag ito. Tidak lah, tidak.
Yan na, mga kasagwan.
Ya.
Ayan yung pataw dati, no? <laughs> Ah. Ito. Ah. Yan na.
Ala.
<laughs> Ala na.
Ala. Ito, balik ito.
Ala na. <laughs> Papalabo na si kuya dyan.
Oops. Dali. Ay, tayo ito. Uy, uy. Malaki.
Malaki. Malaki mga kasagwan. <laughs> Ayun, no.
Ay, oo.
Yan makakaputol. Malaki yung ano natin, tansi. Yung iba natin baka tinangay na rin.
Lagi mo,
Grabe yung mga kasagwan. Pinahirapan tayo nito.
Ito na damay ka isa. O di.
Meron na.
Aray, wala.
Paluwi na eh.
Yan, ayan.
Ala.
Laka. Laka.
Alaka.
Yan yung ano ba kasagwan po tao. Oh, oh, ang lakas.
Ayaw, isig, isig.
Hindi yan makakawala. Si <laughs>
Nakahabol-habol tayo guys.
Ah, si Kuya dyan, oh.
<laughs> Nakahabol-habol.
Hala na keks. <laughs>
<laughs>
Ala.
Malaki yung kumagat sa atin, malaki. Yan yung pataw natin, oh. Sige, Kicks, abante lang.
Uy, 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 uy. Ay, tanggal mo.
Wala, wala.
Ay,
Andiyan pa. Hindi yan makakawala. Ganda yung tama niyan, sigurado.
Ayaw na, ayaw na pagbisay, ayaw na. Ayaw na pagbisay, ayaw na. Pas diri. Kuan, pagwain.
Malaki to, malaki.
Grara gunot nylon.
Haraganit. Kinakagat niyan, kinakagat.
Dako.
Oh, ang laki. Ang laki mga kasagwan, oh.
Ay, napagaring nga sa tigbugsay kay na. Lunod hiya. Ay, napagbugsay ah.
Ayan, oh.
Pagbugsay ah.
Ang laki. Kaya pala pinahirapan tayo. Yan mga kasagwan, oh. Ala.
Laki.
Yan, oh.
Tigit ikog.
Huwag muna, malalim pa. Yan, oh. Ah!
Wow!
<laughs> Yay!
<laughs> Laki oh. Talaga. 1 kilo to. Lampas.
<laughs> Thank you, Lord. <laughs> Yan ko dyan.
Adali.
Kunin natin yung isa natin dyan. Grabe ang laki nito.
Yan oh, lamay.
Lunok, ano?
Oh, lunok.
<laughs>
Aray. Laki. Aray, aray, aray.
Ang layo ng tinakbuhan niya, Kuya Jan.
Ay, go, kusog. Huwag gilalamay, God. Oh, adi. Aday.
Kumita nimong flies.
Lunok na lunok.
Tidak abutan la.
Sige, tunta na la.
Oo, yan pinuto na yan.
Lamay.
Taas ka, bulbul, taas.
Oh. Okay.
Grabe, Nes. Ayun na yung isang pataw natin. Yan mga kasagwan.
Eh.
Nakahuli na tayo. <laughs> Yung iba natin hindi natin naintindi. Sana ay kumagat pa. Grabe ang laki nito.
Ay. Limit, right?
Yan mga kasagwan. Tiniro to, tiniro. Ayan o. Malaki na naman ito. Oh! Yun.
Ayun, ayun.
Lakas. Yun o. Yun.
Ano, nagwa-wild la, nagwa-wild.
Sige, hayaan natin yan maano. Para <laughs>
Ayun. Nagwa-wild na.
Nagwawal na naman.
Ayun.
Grabe, Nes. Sige.
Hop, hop. Patay na kabuhi. Ano good. Ay, di pa, di pa.
Ano pa? <laughs> Hindi yan makakawala ka, bulbul. Para sa atin yan.
Ay, na, pag-saya, nakik.
Yan yung tansi oh. Tatalon yan, tatalon.
Ayun!
Ah! <laughs> Ang lakas. Yun na. Habulan na naman to mga kasagwan. <laughs> Yun, malayo na naman yung pataw natin. Nandito banda yung mga bali. Wala dun. Ito, ito, ito. Nagpapahabol na naman. Ayan. Sige. Ubusin mo yung lakas mo.
Op, op. Oh, ini na, ina.
Maluya na.
Oh, di sumit salad.
<laughs> Sige.
Ayun na, ayun na. Kicks, ayun.
Mahina na yan, mahina.
Dakla ay mangga eh. Dakla ay.
Dakla ay siguro.
Dali na naman.
<laughs> Hay.
Dali na naman.
Pangalawang huli mga kasagwan.
Ayun na pagbugsay, Kicks. Ayun na. Diri, kuman niya umalyat. Ano ito?
Nandyan, asa na yung iba natin? Yan na, malapit na.
Oh, di, nalibot.
Sige, dara, dara na. Sige. Buti nga, dara, dara na.
Nagraragunot na ilod.
Saan na?
Ito.
Yan. Oh, namumuti na mga kasagwan.
Oy, malaki na.
<laughs> Hi.
Dali.
Thank you, Lord.
Laki.
Dalawang piraso na mga kasagwan.
Hindi ko nadara.
Sulit. Sulit yung adventure natin ngayon. Lunok na naman, ano?
Lunok. Ayan, oh.
Ayan.
Laki.
Wiw. Dalawa na yan, oh.
Dalawa na, guys. Oh.
Yung una natin yung malaki mga kasagwan. Ayan, lilipat natin yung pataw natin dito. Nandito na yung ibang pataw natin. Inanod na. Oo. Ang dalawang piraso na yung huli natin. Yan mga kasagwan, may kumagat na naman, oh. Ito. Sana nandito pa.
Ay.
Uy, walay na.
Ah, sayang.
Sus.
<laughs> Hindi nakatama yung kawil natin. Maayos.
Sayang.
Sayang yun.
Alang wala.
Yan o, ubos yung pain. Hindi niya nalunok yung kawil natin.
Di na ho.
Yan, may kumagat na naman mga kasagwan. Sana hindi makawala.
Ala.
Andyan pa, nandyan. Sana hindi makaputol. Ayan, nandito pa mga kasagwan. Parang.
Paro. Paro.
Oh. Yun o, nagwa-wild.
Paro.
Yan na mga kasagwan. Ubos na yung nylon.
Ubos na.
Ubos na.
Tayo na naman. Uy, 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 nagsug.
Oh, yun.
Tira, tira, tira.
Lumutang na nga.
Lutang na.
<laughs> Oo.
Oh.
Yun, ang lakas.
Yan.
Yun o. Lumubog yung pataw, lumubog. Yan yung may huli.
Ala.
Sige.
Ay na.
Ito. Sige, tumakbo ka.
Numero pa rin tayo dito pakaway.
Oo.
Wali do pa kada. Mo pa talaga ko ang bahul.
Sige, takbo.
Ala.
Sige. Takbo habang may oras ka pa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Patay ka na naman.
Sige.
Ops, ops. Yan o.
Inilubog na. <laughs> Ayan, lumutang na naman.
Pumailalim guys.
<laughs>
Malakas talaga yung
Kala mga kasagwan, hawakan natin. Yan o. Ito yung may huli. Yan, bibitawan natin.
Op, op. Ay no.
Yan o.
Ano nasughiya?
Malaki yan, malaki ata.
Ay, pagbantar tayo kuhan.
Ayaw na naman. Ayaw na naman. <laughs>
Ako.
Nabitawan na naman mga kasagwan.
Balik ka na sa babaw.
Oh.
Bawal natin anuin. Baka maputol yung tansi. Pag lumalaban, bibitawan natin yung pataw. Para hindi maputol. Sige, takbo.
Oh.
Takbo. Yan, sige.
Adin sirong.
Saan na?
Adin sirong.
Sige.
Uwi na eh. Eh, butong.
Di pa ba eh.
Yan na. Baka naman pumunta sa likod ko. Tumalon.
Eh, butong, eh, butong.
Ito yung tansi oh. Ang haba ng ano niya.
Malaga din.
Patay ka naman.
<laughs> Mahina na, mahina.
Maluya na. Hina na.
Ayun na.
Ayan na.
Alaka, malaki na. Kita na ini. Dako. Patay. Kapit ini si.
Dako boy.
Aklay na.
Malaki daw mga kasagwan.
Ayun oh. Ayun.
Ayun, oo.
Sa ilalim.
Oh, malaki na naman oh.
<laughs> Ala, ala.
Oh, grabe ang laki.
Ala. Ala.
Ayan oh.
Wow!
<laughs> Eh,
<laughs>
Huli na naman guys.
malaki yan mga kasagwan.
Laki! Woo!
<laughs>
<laughs> Winner tayo dito sa bali.
Pangatlong huli.
Ayan oh.
Ayan.
Haba.
Haba oh.
<laughs>
Wiw.
Tara.
Grabe, tatlo na yan mga kasagwan.
Para doon sa dito sa kanang baba bata.
<laughs>
Sige.
Pagkauto diya numero 30.
<laughs>
Di na nakadali doon sa ba't.
<laughs>
Kainin nyo yung kasaya namin. Mabisa tayo, matalaga yung buhay na hipon na pain mga kasagwan. Ito oh.
Huli na naman guys. Tatlo na, tatlo.
Tatlo, mga 3 kilo na to mga kasagwan. Yan oh, ang laki. Wiw, sarap nito mga kasagwan, sinabaw.
Sarap yan, sinabaw.
Oo. Yan, may dumawi na naman mga kasagwan. Yun, nilulubog.
Ay na.
Yun. Oh.
Ayun.
Nagwawild na sa unahan.
Patay, putol.
Hindi, hindi, nandyan pa, oo.
Ara pa?
Nandyan pa. Ayan yung pataw mga kasagwan na may huli. Ayan.
Ay, good size.
Ito.
Ay, lagi magbalik. Oh, maro. Go, go. Maro na go.
Ayan. May huli yan mga kasagwan.
Uy, ayun.
Uy! You know? Ayan oh.
Ayun.
Ayun.
Patay.
Ah!
Ayun.
Malaki na naman. Malaki na naman mga kasagwan.
Ala.
<laughs> Grabe ang lakas. Malakas talaga yung needle fish. <laughs> Ayan oh. Ayan.
Hop. Preno. Patay tayo.
Sige. Hila.
Ops, ops. Bakit mangisig?
<laughs>
Op, op. Mangisig, mangisig.
Ah. Aagawin na naman sa atin yung pataw.
Ah, kadilinig kong limlim.
<laughs> Ah. Ayan oh.
No.
<laughs>
Yan.
Sige. Takbo habang may oras pa. <laughs>
Ops.
Grabe, nice. Hi. Thank you, Lord.
Nga,
Dito na tayo sa gitna.
Oh, sa gitna niya, ano?
Oo, malaki. Malaki to, mga kasagwan.
Ala.
Ala.
sige.
<laughs>
Kailan, malo yan eh.
Ayan na.
Ala.
Sige, takbo. Takbo. Sige.
Ay, pagtagit yan eh.
Ayan.
Ito na ba?
<laughs> Ayan o. Ayaw talaga magpahawak ng pataw. Masakit siguro na yan yung bibig niya. Sige, takbo. Hala, hahawakan natin. Joke lang.
Ito na, wala na.
Yan eh.
Wala na.
Ano yung isip?
Aba ah.
Ala.
Patay na. Patay na. Patay na.
Ano ito, utod.
Oh.
Ay, di pa.
<laughs> Munti ka ng maano mga kasagwan.
Ipapos, tanggal niya panula.
Ah, tanggal nga.
Tanggal.
Yes, sayang.
Ano, unat daburo.
Utol, utol dada.
Putol ano? Yes.
Na, unat buro na po.
Umano kasi dito sa ano mga kasagwan, palatik.
Sinabit pa.
Putol talaga yan. Mga tulis yung ngipin ng balo. Sayang.
Eh,
Grabe.
kawala pa.
Hindi pa para sa atin yon.
Damburo ng kuha.
Sana yung iba. Kagatin.
Linok sumaya ka ng kuan. Ito datad to. Nagtan.
Putol. Oh, hindi boy.
Wala wala.
Oo, tumanggal lang.
Okay.
Hindi siguro nalunok. Yan o.
Sayang.
Inan mga dangkuan.
Ayan o.
Napwersa kasi. Dapat hindi talaga napwipwersa mga kasagwan. Ang laki sana nun.
Malaki.
Ayan mga kasagwan. Bali, tatlo lang yung nahuli nating balo.
Tatlong piraso.
Oo, sayang yung pang-apat natin kanina, no Kuya Jan?
Kawala.
<laughs> Sumabit dito yung ano, pataw natin sa may ano namin. Tadik. Kawala mga kasagwan.
Dun. Ayan o.
Ayan, bali tatlo. Ayan, taas mga bulbul.
Malalaki.
Ito yung pinakamalaki, ayan o. Wow!
<laughs> Yung dalawa.
Ang haba, mga isang kilo yan.
Ayan o. Eh, laki.
Ayan o.
Oh. <laughs> Laki.
Oh!
Laki nito. 1 kilo.
Laki ng isa.
May pang-ulam na.
Yan, bali may pang-ulam na tayo.
Yan, oh.
Tatlong piraso. Ayan mga kasagwan, bali uuwi na kami. Wala nang kumagat sa pataw natin, umuulan na. Kuya Jan, kaway! <laughs>
Ayan mga kasagwan, bali nakauwi na tayo.
Yan, bali tatlo lang yung nahuli natin, oh. Okay na mga kasagwan kasi malalaki.
Yung nasagot.
Bata, kaway muna bata.
Yan,
<laughs> Yung bata namin mga kasagwan.
Kasi na, yan ang anong senior tatagan ko.
<laughs> Senior.
Ano ang gamit.
<laughs> Ayan, bali tatlo yung nahuli nating needle fish. Ayos na mga kasagwan, may pang-ulam na kami. Nakahuli pa si Kuya Jan ng hipon dito sa ano, pagdaong namin kanina.
Naapakan ko.
Oo.
Ito, naapakan ito.
Oo.
Upod kahit.
Ayan.
Ngayon.
Ayan mga kasagwan, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood ng video natin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Okay. Shout out sa mga viewers natin dyan na palaging nanonood. Ayan, maraming salamat sa inyo. Kita-kits ulit, ulit sa susunod na video. Ayan. Thanks for watching mga kasagwan.